Ito ang Sniper one fifty, kadalasang ginagamit sa drag race at motor show. Pero ito na siya ngayon, sunog, puro gasgas at halos wala ng pag-asa. Kaya naman, samahan niyo ako na pumunta sa Sandy Shores para libutin ang mga scrapyard dito at hanapin ang Sniper one fifty. Kaya, tara! Mga boy, ah, nandito tayo sa may Sandy Shores po para hanapin yung abandonadong Sniper one fifty. Uy! Nandito po pala si Idol Kevs. Ay, boy!
What up mga boy? Andito na naman ako sa karantada ay, katarantaduhan ko mga boy.
Uy, boy.
Mananarantado na naman tayo dito sa syudad na to.
<laughs>
Gagi, may nagpipicture dun boy oh.
Saan, boy?
Barilin ko ba yan boy? Ayun boy, may pulis boy oh.
Wag, wag, boy, wag. Police yan, boy. Police.
Wag ba?
Wag, wag. Police yan, boy.
Ay, alala boy. Nakalabit ko boy, pasensya na.
Okay lang yan, boy. So, yan, boy. Nandito pala tayo sa malaking, ano, junkyard.
<chuckles>
Kasi, kasi alam ko nandito daw yung, ano, eh, yung Sniper one fifty, tol. Alam mo ba yun, tol?
Nandito ba?
Di ko lang alam, tol, eh. Baka nilipat ng may-ari. Pero tignan na lang natin.
Ay. Tignan na lang siguro natin. Uy, gagi, ano yan? Ba't binabaril tayo nitong mga to?
Ala ka, may namamaril, tol. May namamaril, tol. Ala ka, ala ka, wala akong baril. Sasapakin ko na lang. Hmm, sinapak ko na, tol.
Hmm, patay. Patay yan. Ay, gagi, buhay pa to isa.
Tayo mo to, tol.
Ano ba yan?
So, yun, tol, tara, hanapin natin yun, tol.
Gagi.
Grabe yung mga ano dito.
Gagi, galit pa rin sila sa akin. Di pa sila nakakalimot sa pagtapa ko sa kanila.
Oo nga, boy, eh. Ta- ano ka kasi, boy, eh. Tatapakan mo kasi.
<chuckles> Di ko naman sinasadya yun, boy. Ba, boy, ano ba, boy?
Boy, ito ba yun, boy? Ay, di pa pala yan, boy.
Ha?
Di pala yan, boy. Ito, di pala to yun. Ala ko yan yun, eh.
Naku, kotse yan eh. Di naman yan motor eh.
Ay, sa akin naman. Wala naman ata dito, boy, eh.
Tara, tara, saan ba tayo dito? Sisilipin ko nga dito sa taas, baka meron dito.
Tingnan mo nga dyan.
Ay, boy. Wala, boy. Wala, wala. Wala akong makikita dyan, boy.
Wala.
Tara.
Puro mga ano lang. Tara, doon tayo sa pangalawa.
Ayaw mo eroplano, boy? Eroplano. Ayaw mo?
Wag yan, boy. Mahirap yan. Si Dong F P S lang mag, ah, ano yan, mag restore ng mga ganyan.
Ay, si Dong. Si Dong na pala. Sige.
Oo, si Dong na lang.
Tara, tara.
Tara, boy. Doon tayo sa pangalawang.
Nag-helmet ako, boy, ah, para safe kasi eh.
Sige, boy. Sige lang.
Para di tayo mapahamak dito. Wala akong tiwala si magmaneho eh.
Sige lang, boy. Boy, may, dapat may tiwala ka sa akin, boy. Professional driver ako, boy.
Ay, dapat ba? Ay, professional ka pala. Pasensya na, pasensya na, boy.
Okay lang, boy. Tara, punta tayo sa second junkyard, mga boy. So, ayan, boy. Uh, babalita ko na lang kayo, mga boy, pag nandun na kami sa second junkyard. So, ayan, mga boy. Uh, nandito na tayo sa pangalawang junkyard. Boy, nakita mo ba si Mang Robert?
Boy, naku, may galit si Mang Robert sa akin, boy, kasi binaril ko yan. Ninanakaw ko ba naman yung, ano, Kawasaki Ninja ng amo niya.
Bakit naman, boy? Kawawa naman si Mang Robert, boy.
Ang kawawa, sapak-sapakin ko itlog nun eh.
Puro na lang. <laughs> Grabe ka naman, boy, kay Mang Robert.
Di yun kawawa, boy. Ay, gagi, wala si Mang Robert dito ngayon. Ah. Saan kaya siya?
Nag-day off ata si Mang Robert.
Uy, kotse ba 'to ni Mang Robert? Kotse ni Mang Robert 'to 'no?
Oo.
Ito?
Boy, ano gagawin mo dyan, boy?
Haha. Anong anong gagawin, 'di bubutasin.
Oh.
Mang Robert pala 'to, eh.
Pain na lang natin yan. Oh.
Oo.
Yan. Dito ba yun, boy?
Pasabugin ba, pasabugin?
Wag, wag, boy.
<chuckles> Joke lang, joke lang.
Wala naman ata dito yung Sniper one fifty. Saan na kaya yun?
Wala pa dito? Ay boy, may alam akong isang lugar boy, kaso konti lang yung kotse dun baka wala rin dun, eh, pero try natin puntahan boy.
Eh, sige, boy. Tara, tara.
Tara, tara, punta tayo dun kasi ano, eh, solid din yang mga Sniper one fifty, eh.
Oo nga, boy.
Nag-restore din ako niyan, eh, ang bilis. Pero depende pa rin yang pagkakaayos yan.
Mabilis ba, boy? Hindi ko pa kasi na ano yan, eh. Ah.
Ay gagi napindot ko na naman yung baril ko.
Ay, napindot mo na naman, boy. Nakalike na ba ba sila, boy? Tsaka nakasubscribe na ba sila? Hindi pa ata, eh.
Ay naku, hindi pa naka-like and subscribe yan boy, kanina pa nanonood yan sa'yo.
Nako, boy. Tatampo na ako niyan, boy.
Ay, huwag ka magtampo boy kasi magla-like yan, mga mababait yan sila boy.
Sa, yun.
Ay, naka-like na ata sila boy, eh.
Uy, nakalike na ba kayo? So, yun, boy. Nakalike na sila.
Okey, naka-like na ata sila.
Tara, di na ako, masaya na ako. Nakalike na sila, eh.
Oo, masaya na si Kenjiro.
So, tara, boy. Dito ba yun, boy?
Tara puntahan na natin yun.
Delikado ata dito, boy.
Oh, dire diretso mo lang yun, diretso mo lang.
Delikado ata dito, boy, eh.
Malapit na. Hindi, 'di delikado dito.
Ay, dito ba yun, boy?
Ayun oh, diyan tayo boy oh.
Ay, wait lang, boy.
Ayun.
Lumagpas tayo. <laughs> Wait lang, boy, ah.
Oo, tignan natin diyan boy kasi meron.
Oo nga, boy.
Sana meron lang diyan kasi ito lang yung alam kong junkyard boy, eh.
Konti lang ata dito, boy.
Try natin dito.
Tama nga sinabi mo. Konti lang.
Oo, konti lang di oh, may nakita na kaagad akong motor pero nakatayo.
<laughs> Oo nga, boy. Ano bang motor, eh?
Di ko kasi makita ng maayos, eh.
Uy. Ay, grabe naman, boy. Ang dami, ang, ano yan, boy?
Ay gagi boy, ito na ata yun sni Sniper one fifty oh.
Grabe naman yan, boy.
Ito ba yun?
Kawawa naman, no. Puro gas-gas, puro sunog.
Ito ba yun?
Oo, boy. Yan yun, eh. Tingnan mo, oh.
Gagi, kawawa na 'to.
Kawawa naman, boy.
Kawawa naman 'to, oh.
Kawawa naman, boy. Ano, boy? At tara, restore natin to.
Ay, ikaw bahala boy kung gusto mo i-restore yan.
Wala pa akong ganyan, eh.
Restore natin 'to.
Wala pa akong ganyan, eh.
Wala pang gan'to?
Oo, wala pa akong ganyan.
Ayan oh.
Uy, ano yun?
Uy, gagi ano yun? Wait lang, kunin ko lang yung kotse, review mo muna yan.
Ano, boy? Puro, an, puro ang dumi. Sige, boy. So, yun, mga boy, ah, ang dami pala dito. Ang dami niyang ano, gas-gas, sunog na sunog na rin siya, mga boy. So, yun, boy, oh.
Boy, alis na ako boy, salamat boy. Ay joke lang pala.
Boy! Ano ba yan, boy?
Joke lang, joke lang.
Boy, nawala yung gulong niya dito sa unahan, no?
Ay butas?
Oo, boy.
O Ay naku, wala talaga, sirang-sira yan boy. Ano ba, karga na ba natin yan dito?
Oo nga, boy. Sunog na sunog, boy, eh.
Karga na natin yan?
Oh, oh, tara, boy. Ah, so yan, mga boy, ah, babalitaan ko na lang, babalitaan ko na lang kayo, mga boy, pag nalagay na namin yung Sniper one fifty dito sa ating sasakyan.
Oh, sige kakarga
So, tara. Ayun, mga boy, ah, nandito na, nalagay na namin ni Kevs yung, ano, yung motor. Sa tingin mo, boy, saan natin dadalhin yan? Wala ba?
Lang boy, itatali ko muna 'to. Sa lumang mechanic shop boy, pwede naman dun.
Sige, boy, sige lang. Sarado ba yung kila kay Kenta tsaka kay King? Sarado ba?
Ang pagkakaalam ko boy, oo, sirado.
Ako, doon na lang tayo sa luma, boy.
Oo, doon na lang talaga tayo boy, wala tayong magawa diyan boy.
O, tara, boy, sakay na tayo.
Tara, tara.
Sa, sino kayo nag-iwan ng motor na yan, boy? Nahahayaan lang dyan, oh.
Eh, ganyan talaga boy kapag napaglumahan na ng panahon boy. Iba na kasi mga bago ngayon, eh, mga big bike na kasi kaya ayun, wala na.
Oo nga, boy. Napapag-iwanan na eh. Pag talaga napag-iwanan na, wala na talaga, boy.
Hmm. Ano ba gusto mong kulay dito sa motor na 'to?
Yellow, boy. Siyempre, yun, oh. Alam mo naman, boy, yellow talaga ako, boy.
Dilaw gusto mo?
Oo. Eh.
Eh, ganyan din mga gusto kong kulay, eh, mga dilaw, eh.
Oh. Dilaw din pala, boy. Sa'yo rin pala, boy. Hmm, sino ano to?
Eh
Ano, boy?
Lang, ano ba? Ki dun na lang siguro tayo magkita-kita boy kasi ang layo pa ng lugar na 'to, eh.
Oo nga, boy, eh. So, ayan, mga boy, ah, nalagay na namin yung Sniper one fifty. So, babalitaan na lang, na lang namin kayo pag nandun na kami sa lumang mechanic shop. Ayan, mga boy, ah, nandito na ta-, nandito na kami ni Kev sa city. Boy, ang haba nung ano natin, boy.
Ayun.
Biniyahe. Na ano ko, boy.
Oo nga boy, nagutom ako boy, baka may pa-snack ka naman diyan mamaya boy, baka naman.
O sige, boy, libre kita, boy.
Oo boy, diretso mo lang yan boy, kasi malapit na rin tayo dun sa ano, eh, lumang mechanic shop nila King tsaka nila Kenta, eh.
Sa mechanic shop, boy. O sige, boy.
Dit dito na lang talaga yun malapit boy.
Sige lang, boy. Uy.
Dire-diretso mo lang yan, liko mo.
Sige, boy. Lang.
Yan, liko mo yan.
Dami pala mga ano dito. Sasakyan, boy. Oh. Puro truck din.
Oh, tas liko mo ulit boy, uy lagpas ka na boy.
Ay, boy. Lagpas na tayo, boy. Okay naman, boy. Lagpas na pala tayo.
Andiyan. Ma maligaw pa tayo dito, eh.
Ayaw nga, <laughs> boy, eh. Uy, dito na ba yan, boy?
Yan, eto na.
Ayan, sa'yo mga boy, andito na kami sa mechanic shop. Sa lumang mechanic shop. Boy, ba yan, boy? Oo nga, dito nga yan, boy.
Oo, dito yun boy.
Ba, boy, ah.
Yan.
Yun, no. Boy, naka-helmet ka pa rin, no.
Okey, hanggang ngayon naka-helmet oo, para safe boy, ano ba.
<laughs> So, yun, boy, ah, kitang-kita, oh. Gan Wala, boy, eh. Sunog na sunog talaga siya, boy.
Sunog ba?
Oo, boy, sunog talaga siya, boy, oh. Tingnan mo.
Oo nga 'no. Eh, lapag na natin 'yan, wait lang, ah, pasok ko na 'tong ano, kotse na 'to sa loob.
Sige, boy, ah, so yun, mga boy, ah, bababa na lang namin yung motor sa, ay, baba na namin yung motor sa sasakyan. So, ayan, mga boy, babalitaan na lang namin kayo. Tara. So, ayan, mga boy, ah, nababa na namin ni Kevs yung motor. Boy, tinan mo naman, boy, kanina kulay blue lang. Ba't ngayon naging metallic na, boy? <laughs>
Ganyan talaga yan boy, kasing kulay na nga ng ano, mukha mo yung motor, oh.
Boy, grabe ka naman. At least makinis, boy.
Ay, pasensya na boy, pasensya na boy.
Ano, boy?
May tatapat ka ba dyan, boy, sa motor ko?
Ano? Ay, gusto mong kunin ko yung motor ko? Sige, antayin mo ako dito.
O sige, boy, hintayin nat-, hintayin na lang natin siya mga buddy. Kukunin ni Idol Kevs yung kanyang motor. Ito sa atin, no. Aayusin pa natin, oh. Ah, wala yung gulong mga buddy. Nakita niyo naman, wala yung gulong niya, buddy, oh. Nasunog na sunog yung body niya. Naku naman. Mapapagastos tayo dito, mga tol. Yung mga buddy, hintayin na lang natin si Idol Kevs na dumating. Ayan mga boy, andito na si Idol Kevs. Boy, yan na ba yun, boy? Ba, lupit na niya.
Ano, ano ka sa akin ngayon? Huyo ka sa akin, boy.
Ganda ng tambucho mo, boy, ah.
Lupit yan. Ha?
Ang ganda ng tambucho mo. Ang liit.
Siyempre, ako may gawa niyan eh.
<laughs>
Kami dalawa ni Wayne gumawa dito eh.
Ganda pala. Uy, kayong dalawa ni, ni Wayne, no? Lupit.
Oo, siyempre.
Ano, boy? Tara, ayusin na natin to, boy.
Talaga yun.
Para makapag-drag race na rin tayo.
Ayusin na ba natin yan? Sige ba, ayusin na natin yan.
O, so yan mga boy, ah, balitaan ko na lang kayo pag naayos na namin ni Idol Kevs tong Sniper one fifty. So, tara. So, yan, boy.
Yung flatbed na yan boy, ewan ko lang kung kanino yan eh.
Ay.
Halika na dito boy.
Sige, boy. Asan na ba yung motor, boy?
Ayun yung motor oh. Ayan oh.
Uy, grabe naman yan, boy. Pinaganda mo naman.
Ayan yung motor oh. Di mo kita yan? Ha?
Ganda, kitang-kita yung kinis niya, boy.
Solid niyan. Siyempre, motor mo yan eh.
So, yun, ga-, ganda nung tambucho, boy, oh.
Dil a asul na asul boy oh. Gusto mo ba ikarera yan sa'kin boy?
O sige, boy. Tara, ano.
Ha?
O, tara, yan mga buddy.
Oh, sige karera natin sa'kin.
Kakarera kami ni Idol Kevs. Saan tayo magkakarera, tol? Sa Dijon na sa airport?
Airport na lang tayo para ano, maganda.
Sige, boy. Punta tayo airport.
Tara, tara.
Eh, mga boy, andito na kami ni Idol Kevs sa airport. Boy, may lumanding atang air, ano, eroplano. Kita mo ba yun?
Oh, boy ayun oh, yung dilaw nakapla naka ano na boy, nakapunta na dun sa pupuntahan niya eh.
Grabe naman yun, boy. O, tara game, boy. Saan tayo mag-start?
Oh, sige dito na.
Sige, bilang ka na, ha.
Oh, sige bibilang.
Ikaw lang bumilang, boy.
Oh, sige. Three, two, one, go!
Bye-bye, boy!
Uy, boy. Boy, ano yan boy, ba't mo kinalikot yung motor mo boy, ang bilis niyan ah.
Oh, boy, hindi ko to kinalikot. Ikaw kumalikot neto.
Grabe, ang bilis naman niyan, mas mabilis pa sa sniper ko.
Bye-bye, boy.